Ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng takot sa Diyos? Para sa hindi mananampalataya, ang takot sa Diyos ay ang takot sa paghatol ng Diyos at walang hanggang kamatayan, na walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Lucas twelve five, Hebreo ten thirty-one. Para sa mananampalataya, ang pagkatakot sa Diyos ay ibang-iba. Ang takot ng mananampalataya ay paggalang sa Diyos. Ang Hebreo twelve twenty-eight to twenty-nine ay isang magandang paglalarawan nito. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi nayayanig. Sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa Kanya, may paggalang at pagkatakot. Sapagkat tunay nga na ang ating Diyos ay apoy na tumutupok. Ang paggalang at pagkamangha na ito ay eksakto kung anong ibig sabihin ng pagkatakot sa Diyos para sa mga Kristiyano. Ito ang nag-uudyok sa atin na sumuko sa lumikha ng lahat. Sinasabi ng Kawikaan one seven, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman. Hangga't hindi natin naunawaan kung sino ang Diyos at nagkakaroon ng mapitagang takot sa Kanya, hindi tayo magkakaroon ng tunay na karunungan. Ang tunay na karunungan ay nagmumula lamang sa pang-unawa kung sino ang Diyos at na siya ay banal, makatarungan at matuwid. Nakatala sa Deuteronomio ten twelve, twenty to twenty-one. At ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan, at ibigin mo siya, at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at buong kaluluwa mo. Katakutan mo ang Panginoon mong Diyos. Sa kaniya'y maglilingkod ka, at sa kanya'y lalakip ka, at sa pamamagitan ng kanyang pangalan susumpa ka. Siya ang iyong kapurihan, at siya ang iyong Diyos, na iginawa kaniya nitong mga dakila at kakilakilabot na mga bagay na nakita ng iyong mga mata. Ang pagkatakot sa Diyos ang batayan ng ating paglakad sa kanyang mga daan, paglilingkod sa Kanya, at oo, pagmamahal sa Kanya. Ang ilang mananampalataya ay binibigyang kahulugan ng takot ng Diyos bilang paggalang sa Kanya.
Bagamat ang paggalang ay tiyak na kasama sa konsepto ng pagkatakot sa Diyos, may higit pa rito, ang biblikal na pagkatakot sa Diyos para sa mananampalataya ay kinabibilangan ng pang-unawa kung gaano ang pagkamuhi ng Diyos sa kasalanan at pagkatakot sa kanyang paghatol sa kasalanan. Kahit sa buhay ng isang mananampalataya, nilalarawan ng Hebreo twelve, five to eleven ang pagdidisiplina ng Diyos sa mananampalataya, bagamat ito ay ginagawa ng may pag-ibig. Hebreo twelve, six. Ito ay nakakatakot pa rin. Bilang mga bata, ang takot sa disiplina mula sa ating mga magulang ay walang alinlangan na humadlang sa ilang masasamang pagkilos. Gayon din dapat sa ating kaugnayan sa Diyos. Dapat nating katakutan ang kanyang disiplina at sa makatuwid ay hangarin nating mamuhay sa paraang nakalulugod sa Kanya. Ang mga mananampalataya ay hindi dapat matakot sa Diyos. Wala tayong dahilan para matakot sa Kanya. Nasa atin ang Kanyang pangako na walang makapaghihiwalay sa atin sa Kanyang pag-ibig. Roma eight, thirty-eight to thirty-nine. Nasa atin ang Kanyang pangako na hindi-hindi niya tayo pagkukulangin o pababayaan. Hebreo thirteen five. Ang pagkatakot sa Diyos ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng gayong paggalang sa Kanya na ito ay may malaking epekto sa paraan ng ating pamumuhay. Ang pagkatakot sa Diyos ay paggalang sa Kanya, pagsunod sa Kanya, pagpapasakop sa Kanyang disiplina, at pagsamba sa Kanya ng may sindak.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.